Hello?
Hi, Francis!
Sino to?
What? Si Abby to. Ano, nakalimutan mo na ako agad?
Abby? Ano ba? Ba't mo naman ako ginugulo? Eh alam mo naman, di ba? Matagal na tayong hiwalay.
So, naghiwalay rin naman tayo before pero nagbalikan pa rin tayo. At Francis, alam mo naman na hindi ko kayang wala ka. Gagawin ko lahat para lang bumalik ka sa akin.
Excuse me lang, Abby ah. Matagal na ako nakamove on. At isa pa, may bago na akong mahal.
<laughs> Bago? Sino? Papalit ka na lang sa akin, cheap pa.
Sige na, Abby. Trabaho pa ako. Ah, hello, Ann.
Han, pasensya na ha. Hindi ko sinabi na pupunta ako dito sa office mo.
Yun na nga, nabigla ako eh.
Okay lang yun. Ah, nga pala, may hinatid ako sa yung lunch.
Para sa akin?
Ah, sino nga pala yung kausap mo sa phone?
Ah, si Jeboy yun eh. Kasi may problema kasi kami sa company.
Sigurado ka ba?
Oo, sigurado ako.
Ah, sige.
Ano, nagugutom ka na? Sabi ka na sa akin kumain.
O tara, punta tayo ng pantry.
Oh, Jeboy, kamusta naman yung mga investor natin?
Eh, nalulugi na nga yung company natin eh. Hindi ko alam kung bakit.
Ano nangyari yun? Eh, alam mo naman, di ba? Maraming nag-invest sa atin.
Ayun na nga eh. Nag-investigate na nga ako ng paraan kung paano ko masusolusyon agad to eh.
Dapat lang talaga mahanapan ito ng paraan habang maaga pa. Kasi, hindi pwede. Maluluging kampanya. Abi?
Hello, Francis.
Anong ginagawa mo dito? Di ba sinabihan na kita? Huwag mo akong guluhin.
Teka lang. Anong nangyayari dito? At sino siya?
Oh, so, you're the new girl. Ano ba yan? Ang daming papalit sa akin yung cheap pa.
Ah, ganun.
Francis!
Cheap ako? Ha? Cheap ako?
Eden! Tama na!
<laughs> So, skandalosa ka nga, no? Sobrang cheap. Anyways, Francis, I heard your company is falling apart. And I know why. Nalulugi ang kumpanya mo dahil yung partners and investors mo lumipat na sa akin. If I were you, balikan mo na ako. Kasi pag ginawa mo yun, yung company mo, mas lalago pa kasi tutulungan kita.
Napakasama mo talaga, Abi. Lahat gagawin mo para bumalik ako sa'yo?
Ano pa ba? Kapag di mo ginawa yun, di ko na lang alam ang mangyayari sa'yo.
Umalis ka na, babae ka!
Yeah, anyways. Pag-isipan mo.
Basta paano? Maiwan ko na muna kayo. Ayusin ko pa yung solusyon kung paano maayos yung ano natin, problema.
Sige, balitaan mo na lang ako ah.
Sige.
Eden.
Francis, ano bang nangyayari sa'yo? At sa business mo? Hindi mo rin sinabi sa akin na may ex ka pala? Ha?
Eden, ibalak naman na sana ako sabihin sa'yo eh. Kaso naghahanap lang ako ng tiyempo. Tsaka, huwag mo nang isipin yun. Tagal na rin kaming hiwalay. Kahit anong gawin niya, di pa rin kita iiwan. Tsaka, kilala ko naman si Abby. Gagawin niya lahat para bumalik ako sa kanya. Huwag kang mag-alala, Eden. Kahit anong gawin niya, Abby, ikaw pa rin yung pipiliin ko.
May tiwala ako sa'yo, Francis.
Teka lang, may tumatawag. Hello? Sarina? Ano? Ah, sige. Papunta na kami dyan.
Anong sabi?
Si Daddy kasi na hospital eh. Na-aksidente.
Tara, puntahan na natin.
Tara na. Sarina, ano nangyari kay Daddy?
Kuya, kanina kasi pauwi kami. Nung pagbaba ni Daddy sa kotse, saan siya? <laughs> Kaya yun.
Francis, hindi ba kaya may kinalaman si Abby dito? Kasi siya lang naman yung taong parang galit na galit sa'yo eh.
Alam mo, Han, yun din yung kutob ko eh. Pagbabayaran yung ginawa niya sa daddy ko. Kaya mo, Sarina, pakukulong ko yung babae na yun. Sige na, Han. Puntahan ko muna si attorney.
Sige, kami nang bahala dito.
Abi, anong ginawa mo dito sa opisina ko? Kaya pala eh, alam ko na. Ikaw yung rason kung bakit nalulugi yung mga kumpanya ko.
What? So, lumipat yung investors mo sa akin. I know that.
Kaya pala, Abi, may hiling sana ako sa'yo.
Ano? Makikipagbalikan ka na sa akin?
Oo. Pero, sa isang kondisyon.
What?
Aminin mo na na ikaw yung dahilan kung bakit na-aksidente si Daddy.
What? Are you accusing me? No aksidente! Wala akong kinalaman dyan!
Huwag ka na magmangmangan pa, Abby. Alam mo, ikaw lang naman yung kaaway ko dito eh. Kasi malaki yung galit mo sa akin.
Okay, fine. So, ako yun. May kinuha akong tao para banggain yung pamilya mo. Inamin ko na. Babalikan mo na ako, diba?
Pakasama mo talaga, Abby. Alam mo, yan yung dahilan kung bakit ako nakipaghiwalay sa'yo. Dahil sarili mo lang iniisip mo. Gagawin mo lahat para makuha mo lang ako.
Sinabi ko naman sa'yo, diba?
Huwag kang mag-alala, Abby. Sisiguraduhin ko, mabubulok ka sa kulungan.
Mabubulok ako? Sa kulungan? Seryoso ka ba, Francis? Di mo ba ako kilala? <laughs> Diyos ko, empty words! Dami-dami kong koneksyon. Huwag mo akong takutin ng ganyan. <clears throat> Ah! Tito? Ano?
Ano? Sapat na yun na ebidensya na umamin ka na ikaw ang dahilan ng pagka-ospital ng daddy niya. Kaya ito, may pulis na para sa'yo.
Ano sa tingin mo, Francis, nanalo ka na? You know me. Pera lang ang katapat ng batas dito.
Pera? Sisiguraduhin namin na hindi ka mananalo. Dahil walang madadaig kahit magkano pang pera meron ka.
Kahit ano pang sabihin nyo, di ako natatakot.
Sir, damputin niyo na to.
Ah, ma'am, tara na.
Don't touch me. Sasama ako. Babalikan ko kayo.
Mabubulok ka rin sa bilangguan.
Nga pala, Ann, maraming maraming salamat ha. Tinulungan mo ko sa problema ko.
Walang anuman yon. Alam mo naman na mahal kita at gagawin kong lahat para din sa pamilya mo.